Gusto mo, ito na lang pandagdag ko sa kulang ko sa'yo.
Ay, ma'am. Payong! Payong po!
Ay! Kuya!
Uy!
Ano yan?
Ano?
Bigla ka ng payong?
Opo, payong po.
Oh. Pasok dito. Tama-tama, kailangan ko ng payong eh.
O, tama nga ma'am, kasi tag-ulan ngayon. Kailangan mo ng payong.
Oo.
Tsaka ano to ma'am, matibay to ma'am.
Oo, maganda ba yan?
Ito yung bago bukas ng payong ngayon. Gusto mo subukan nyo?
Sige, patingin nga.
Ito ma'am, last ko na ito na ano eh. Isang tanging payong, ito na lang tira, isang piraso na lang. Ayan oh.
Oh.
Oh, maganda yan ma'am. Gusto mo subukan nyo?
Ganda nga, no?
Oh. Oh, matibay yan ma'am.
Tibay.
Oh. Oh. Matibay yan ma'am.
Tibay, pahawak nga.
Oh.
Ang kapal ah.
Tsaka makapal oh. Tsaka ano to, hindi siya babasa.
Oo.
Oh. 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 Oh.
Oo nga, no. Hindi nasisira basta-basta. Magkano ba yan?
300 lang ma'am. Murang-mura na to ma'am. Last price ko 300 na. Kasi isang piraso na. Yung iba kasi bibenta ko tag 500. Eh isang piraso na lang, 300 na lang sa'yo. Para makauwi na ako.
Wala ba, wala namang bawas yung ganyan, kuya.
Wala na po ma'am eh. Ito na ang last price ko eh.
Gustong gusto ko pa naman sana, kaya lang, kulang pera ko eh. Kailangan ko naman yan.
Oh, tama naman yan ma'am oh.
Tag-ulan na eh.
Oh, automatic niya ma'am. Oh.
Kaya wala.
Oh.
Bili mo sana, kaya lang, 200 ang pera ko eh.
Eh, lugi na ako ma'am.
200 lang yan.
Dala, pula ko 300 na lang eh. Balik puhunan na lang po niyan kasi nag-iisang ano na lang to eh.
Ano kaya to? Gusto ko naman yung payong mo.
Oh, ito, well, ano, bili mo na. 300.
200 na lang pera ko eh.
Lugi ako niyan ma'am.
Ay! Paano kaya ang ano, kuya?
Ano?
Teka lang, meron pala ako dito. Kulang itong 200. Dagdagan ko na lang nito. Gusto mo, ito na lang pandagdag ko sa kulang ko sa'yo.
Ay ma'am. Yari tayo dyan ma'am. Bawal, bawal pa sa akin yan eh.
Hindi ah. Sige na, para ka na yung payong mo.
Di ba ka nandyan yung asawa mo ma'am?
Wala, wala asawa dito. Dalaga pa ako. Masarap to.
Wala na ako talaga pandagdag eh. Kahit isang daan na lang.
Wala nga. Kaya ito na lang. Sige na.
Yan na lang.
Oo, sa'yo na lang to.
Sa bagay, wala ba dyan mga anak mo?
Wala.
Asawa mo wala dyan?
Dalaga nga ako.
Dalaga?
Oo. Ikaw parang unang inalok ko dito eh.
Pwede ba sarado to?
Sige, sarado mo. O, tikman mo ah.
Sige.
Masarap yan.
Sigurado wala tong ano ah.
Wala.
Baka mamaya magpadagdag ka.
Dalian mo na.
Pwede mo subukan.
Oo. Tikman mo.
Oh, di ba?
Sarap pa.
Sarap talaga yan. O ano? Oh. Yakult yan eh.
Sarap ito. Ano galing to?
Ayan, masarap. Ang dami kong ganyan.
Hmm?
Oo.
Ano ito mama? Kulang to eh.
Oh, meron pa ako dito oh. Oh, ano? Akin na yung payong mo.
Hmm, pwede. Oh, ganyan. Total, ano na yan, nag-iisa na lang yan eh. Hindi na ng ano eh. Huli.
Tama-tama. Akin na yung payong to. Kailangan ko to eh. Tag-ulan na kasi.
Kaya, oh, walang kailangan yan.
Sige kuya, salamat ah.